Kim Choo, inom na ino. Ay, grabe. Bakit bakit kaya sa tagay mo inom na mo? Kim Choo, anong araw ka sa salang dito? Sunod-sunod <laughs> ang naging hirit ngayong araw sa It Showtime ni Uncoverable Star by Ganda kay Chinita Princess Kim Choo, na nagpapakita ng kumpirmasyon ng hiwala yung Kim Choo at si Lim sa first segment pa lang ng It's Showtime ay inasal na agad ni Uncoverable Star Vice Ganda si Kim Chu hinggil sa pagiging tahimik nito lately. Dahilan para tanungin niya ang actress. Tanong ni Vice Ganda kay Kim Chu, Kim Chu bakit very silent ka lately? Parang namiss ko yung ingay ni Kim Chu. Ba't parang tahimik mo ngayon? Kitang kita naman ang gulat ni Kim Chu sa tanong na ito ni Vice Ganda. Kaya naman, sinalo agad ito ni Bong Navarro. Ayon kay Bong Navarro, pagod kasi yan galing taping eh. Sinang ayuna naman agad ito ni Kim Chu. Samantala, hindi pa dito natapos ang tila pambubuko ni Vice Ganda sa problema ni Kim Chu sa relasyon nito dahil sa bagong segment ng Eat Showtime kung saan ay tema ang pag-ibig ay hindi nakaligtas si Kim Chu sa komedyante. Habang nagbibiroan nga ang mga husa sa gilid na animo ay gusto ng may maiinom na alak ay napansin ni Meme Vice na gustong gustong uminom ni Kim Chu. Ayon kay Vice Ganda, ay si Kim Chu inom na inom. Kim Chu, anong araw ka isasalang dito? Hiyawan naman ng mga It's Showtime host pati na ang mga madlang people sa naging banat na ito ni Vice Ganda. Maaalala kasi na tungkol nga sa mga ex ang bagong segment ng It's Showtime. Kaya naman talagang wala ng takas si Kim Chu sa naging biro na ito ni Vice Ganda. Tila kumpirmasyon na rin kasi ito na hiwalay na talaga si na Kim Chu at si Yan Lim. Gayunpaman, binawi ni Vice Gandak ang kanyang naging biro dahil nakita nito na na-awkward talaga si Kim Chu. Ayon pa kay Vice Ganda, hindi ibig kong sabihin sa salang bilang host. Hindi naman na nakapagsalita si Kim Chu dahil napagkaisahan na naman siya ng kanyang It's Showtime Family. Sa kabilang banda ay nire-respeto ng Kim C. Pans ang hindi pa pag-amin ni Kim Chu hinggil sa relasyon na meron sila ngayon ni Sian Lim. Ngunit, hiling nila na sana ay wag nang pagagalin ang pag-anunsyo nito dahil nasasaktan lang sila tuwing napag-uusapan ang dalawa.